Kuskus Batikos.
Sa ngalan sa Hinugpong Kusog sa RMN DXMB Malaybalay ug sa 95.3 IFM News Bukidnon. Kini inyong radyoman na Mark Micabalo, mga kasama, makiguban kanino ng atong programa.
RMN Kuskus Batikos.
Atuag tagaag pagtagad karong nga buntaga, mga kasama, kining insidente dire sa syudad sa Malaybalay kung asa gikataho nga dunay usa ka LGU employee, empleyado, mga kasama, sa local government unit of Malaybalay ang gikataho nga nadakpan sa gipahigayon nga drug buy bust operation sa mga personahe kini, mga kasama, sa Philippine Drug Enforcement Agency kun kining PDEA.
Kuskus Batikos. Kuskus Batikos. Batikos.
Mao na nga atuan ning himahimayon karon, mga kasama, kay natigayon kini kagahapong adlaw diha sa Purok 4, Barangay 1, mga kasama, sakop ning syudad sa Malaybalay. Unya atong himahimayon kay ngano man ning tawhana nga kagwapo na unta sa posisyon, usa ka Community Affairs Officer 2. Oh, Officer 2 na. But masabot nga posibleng dako na og salary grade kini. Unya, Community Affairs, murag ugwat na masayop usab. Naani sa Mayor's Office. Pastilan in taon, dako-dako lang ni og kauwawon nga ihatag diha sa tong local government unit diri sa Malaybalay, mga kasama. Ilawom sa liderato ni Malaybalay City Mayor Attorney J. Warren R. Pabillaran kay kabaluta, kabaluta katawhan diri syudad sa Malaybalay nga grabe ang pag-amping ni Mayor Pabillaran sa tong syudad. Gani gikan sa transparency, mga kasama, sa pagpangalagad sa pangagamhanan, pagpangalagad sa katawhan, iyahang ginaduso ni Mayor Pabillaran, lakip na usab kining anti-drug campaign. Pero unsaon nga di man gid nimo ingon nga mahawiran ang tanan. Kay bisan og mga empleyado na sila sa gobyerno, doon na magay uban, mga kasama, nga mulahi o sa ilang dalan.
RMN Kuskus Batikos.
Naay uban nga mulahi sa ilang dalan, naay uban, mga kasama, nga gusto nga musukwahi sa kunsay tumong ug tinguha sa lokal nga pangagamhanan. May untag mabilanggo kini dugay nga panahon, mga kasama, kay ngano man intawon kini nga gwapo ng posisyon sa gobyerno, unya gatuyo-tuyo lang gid diana nga pagbuhat og mga illegal nga mga binuhatan. Nagtuo man siguro ka nga di ka mamonitor diha nga grabe man ang mga personahe nato karon sa mga kapulisan, personahe sa mga PDEA nga hugot ang implementasyon, mga kasama, batok na niining illegal drugs kay gusto sila nga sindi madugay kini masumpo. Pero mao lagi og sugdan gid diha sa pangagamhanan kung kining mga community affairs officer, sus pastilan no, tanawa dako na og Salary grade 15 na gani di ay. Oh, og kini mo'y maong basihan. Oh, 36 mil pesos na. Og boto na naon ang salary grade, ang sweldo ni ining tawhana. Pero di man gid malikayan ang bisyo lagi daw kuno.
RMN Kuskus Batikos.
Di gid malikayan daw ang bisyo kay lami man ang bisyo. Lami man ang bawal. Lami man ang ginadili. Muna nga gusto gyud, mga kasama, nga maghatag og lisod-lisod sa ilahang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Ha? Gusto gyud na ay tagaan og saktong dalan. Plastar nga dalan, hapsay, mga kasama, layo sa mga kagubot. Ha? Ato ang mayor ng syudad sa Malaybalay, grabe tao ng pagpaningkamot na masumpo ang kriminalidad in partnership with our PNP chief diri sa syudad sa Malaybalay nga si Police Lieutenant Colonel Jopit Paglinawan. Grabe ang kampanya against illegal drugs. Grabe ang mga advocacy nga ginapatuman, mga kasama. Ha, ang paghingusog, pag kutlo diha ngadto sa mga empleyado sa gobyerno kung gikinahanglan nga mamahimong role model. Kasi siyempre empleyado ka sa gobyerno. Dapat role model ka nga mahilayo ka sa pagkalambigit sa illegal nga droga, illegal nga sugal, o sa pamangkana nga mga butang.
RMN Kuskus Batikos.
Pero mao lagi kay di man gid ingon nato nga everyday mamonitor ang ato mga tao. Bisag mo ingon ka nga kaila nimo sila, suod nimo sila. Pero every now and then naay mga tao gid, mga kasama, nga moingon ka nga sa usa ka daog nagay buang. Sa usa ka daog, mga kasama, nga saging, sa usa ka sipi nga saging, nagay usa nga posible na diha nga posible nga usay tawag na bugtok. O bugtok. O nagay mag na makatakod ra ba na? Makatakod ra ba gina sa uban ning taon?
RMN Kuskus Batikos.
Mauna nga atuan na lang gid in taon nga gikasubo kini nga panghitabo kay pastilan dako nagranggo, Community Affairs Officer 2 sa City Government of Malaybalay matud pa. Nadakpan sa pagpayhot sa illegal nga droga sa mga personahe sa Philippine Drug Enforcement Agency. Unya residente man matod pa kini sa naasoy nga lugar sa diha sa unsa ni, Anacito Melendez Street. Oh. Diha sa Puro 4, Barangay 1 ning syudad sa Malaybalay kagahapon adlaw ni gipahigayon ang drug buy bust operation, mga kasama, in coordination na lang po ni sa Malaybalay City Police Station kay ang head agency gid ani ang Philippine Drug Enforcement Agency, mga kasama. Sila gid mo'y nangulo ani kagahapong adlaw sa maong operasyon nga miresulta sa pagkasikop ni ining maong individual. Daw dili na gid ni ingon nga bag-o, dili na gid ni ingon nga bag-o nga naay mga empleyado sa gobyerno kay naa pa man gani mga kaniadto, mga government employees, mga kasama, mga job order employees. Ang uban man gani casual, uban regular nga nangadakpan sa buy bust operation. Pero mao lagi karon untang panahon na Kaniadto masabtan ta kay grabe man ang kampanya against illegal drugs. Karong mga panahon na tagsa na lang kayo ni. Tagsa na lang dayon kay ni mahitabo, mga kasama. Mauna nga dako kay ni nga kauwawon, ilabi na karon sa syudad sa Malaybalay, kay dako nga ranggo nga individual, city government employee, community affairs officer to. Oh, niya nadakpan sa pagpayhot sa illegal nga droga, mokabat sa 13,000 plus. 13,000 plus nga kantidad sa drogang shabu ang nakumpiska gikan sa posisyon sa maong suspitsado, mga kasama.
RMN Kuskus Batikos.
So mauna nga kung sa Valencia City ilawom karon sa bagong administrasyon sa pamilya Galario, mga kasama, ni Ma'am Ami Galario ang bagong city mayor ug ang vice mayor nga si Vice Mayor Cecil Galario Fernandez, ilahang ipailawom sa drug testing ang tanan mga department heads. Ang tanang mga job order employees ipailawom sa drug testing. Ang mga department heads, kung magmakuli, mga kasama, nga mapailawom sa hair follicle test sa tulo ka higayon, mahimong subject for investigation, mga kasama. Mahimong subject for investigation and possible nga matanggal sa trabaho if ever magmakuli gid nga mopailawom sa hair follicle test. Unya ang mga job order employees ipailawom sa drug testing, kinsay magpositibo, automatic ka papa.
RMN Kuskus Batikos.
Now, didto na sa syudad sa Valencia, dire ka sa syudad sa Malaybalay. Doon na ba kahay higayon or doon na ba kahay panahon nga posibleng ipailawom usab sa drug testing ang uban nga mga kawani sa gobyerno? Naay mga random testing nga ginapahigayon ang Department of Interior and Local Government. Kung DILG, mga kasama, random lang na. We don't know kung kausab sa kabulan or unsay mga proseso, mga kasama. Basta kay random testing nga ginapahigayon ng DILG. But kining pag pahigayon og drug testing sa mga department heads, mga job order employees tanan, angayan pud ba ka ni nga ipatuman diri sa syudad sa Malaybalay? Sa atong paglantaw, well, pupwede pud usab. Pupwede, mga kasama, nga ipahigayon kana sanglit kana sila mga individual ra man gihapon. Mga tao ra man gihapon. Unya karong panahona dunay nadakpan nga dako nga opisyal sa gobyerno. Oh. Community Affairs Officer to, dako na nga posisyon. Ha? Dako na posisyon, mga kasama, gihuptan, posible nang na mga tao. Unya ikaw ang nangulo sa imong departamento, unya may butang ta nga nadakpan ka sa pagpayhot sa illegal nga droga.
RMN Kuskus Batikos.
Kinahanglan na ba kaha nga pagsulod sa trabaho doon na mga drug testing? Kay aron nga masiguro gyud nga ang usa ka individual, ilabi nag empleyado sa gobyerno, masuta kung gapayhot ba ni sa illegal nga droga or doon na ba'y mga previous nga panghitabo nga nalambigit kini sa pagpayhot sa illegal nga droga. Inana kay aron nga ma-cleansing or masuta nato Kay dapat ang mga empleyado sa gobyerno maoy mamahimong role model. Maoy mamahimong basihan, mga kasama, sa uban nga government employee ni. So nakabalo ni sa kung unsay angayan nila nga pambuhaton. Dili kay magpaasi-asi na po na diha. Unya pag abot sa panahon di ay agoy nadakpan sa pagpayot sa illegal nga droga.
RMN Kuskus Batikos.
Kani dako kay ni nga ingon maingon ta nga epekto sa atong pagagamhanan, mga kasama. Ilabi na ilawom sa liderato ni Mayor Attorney J. Warren R. Pabillaran. Kay grabe ang iyahang pagpangusog karon sa transparency sa gobyerno, grabe ang pagpangusog sa ubang mga programa, mga infrastructure projects nga mahimo alang sa katawhan diri syudad sa Malaybalay. Pero mislaps ba? Wala na bantayan nga naay empleyado pa gyud, naay empleyado di ay nga maoy nag-ululo diha sa pagpayhot sa illegal nga droga, unya karon nadakpa na gid taon.
RMN Kuskus Batikos.
Kung sa Valencia City magpahigayon sila hair follicle test sa mga department heads or drug testing yun sa mga job order employees. Diri sa atong syudad sa Malaybalay, pwede po na nga buhaton if ever lang. Kay ang ato man tumong og tinguha diha nga masumpo kining pagpayhot sa illegal nga droga. Kining mga drug personalities maundang na, mga kasama. Kay dili laman lang man ang mga hamtong ang maapektuhan niini. Lakip na mga kabataan in town. Lakip na mga minor de edad, mga kasama, nga posibleng na mga pamilya diha nga nalambigit ni ini. Kabalo ba kita sa epekto sa illegal nga droga sa usa ka individual?
RMN Kuskus Batikos.
Kabalo ta in the sense nga wala ta nagamit ni ini kun dili makita nato sa personalidad sa usa ka individual. Makita nato sa social media. I-search lang na nimo diha kung sa epekto sa illegal nga droga sa usa ka individual. Mahibal-an nimo, posible nimo nga mahibal-an nga kaning usa ka individual nalambigit sa pagpayhot sa illegal nga droga or even paggamit sa illegal nga droga.
RMN Kuskus Batikos.
Kaluoy sa Ginoo, mga kasama, kami dire. Naningkamot gid taon mi nga mapalayo mi niya ng maong binuhatan. Ha? Mauna nga kining mga galambigit supposedly ni ini, dapat ni ini madakpan og mapanubag kung unsay angayan nila nga atubangon nga mga kasaypanan, mga kasama. Kay nganong nisulod ka diha? Nganong ni-enter ka? Unya karon pag madakpan maghilak-hilak.
RMN Kuskus Batikos.
Inana ba? Kabalo man ta nga lisod ang panahon. Kabalo ta nga og ugaling namoy ginapa-eskwela diha, og ugaling namoy mga ginabuhi diha, og ugaling namoy mga problema sa inyong tagsa-tagsa ka mga pamilya.
Kitang tanan naay problema, mga kasama. Dili lang kamo ang naay problema. Pero it's not the best resort. Dili mao ang pamaagi nga inyong ginahimo nga makiglambigit na lang sa pagpayhot sa illegal nga droga aron masolusyonan ang inyong problema.
RMN Kuskus Batikos.
Ngano di ay og padayon ka nga maningkamot nga magsubay sa insaktong mga pamaagi? Ha? Government employee ka. O, di himua ang imong mga tahas nga gihatag sa imuha. Pagpanerbisyo sa katawhan. Kay mo mana ang imuhang gisudlan. If ever na problema, di paningkamot ampo, mga kasama. Paningkamot nga maka extra income unsa ba kay buhaton diya kay aron nga masolusyonan ang problema, ilabi na og pinansyal. Pero og galing nga mo sideline ka diha pagpamaligyag drogang sabo, adi na po na maayo.
Kuskus Batikos. Kuskus Batikos. Batikos.
Kay dili lang imong kauwawon ang imuhang gipakita. Dili lang kauwawon sa imong pamilya. Dili lang kauwawon ni Mayor Attorney Warren Pamillaran, kundi kauwawon sa tibuok Malaybalay. Kay nganong naka-employ man ta o government employee nga nalambigit di ay sa pagpayhot sa illegal nga droga.
RMN Kuskus Batikos.
Mauna nga dako kay na nga risgo, dako kay nga kauwawon ang imong gihimo. Unta nga mabilanggo ka na sa taas nga panahon kay aron nga mapanubag ka. Pero hopefully nga imuhang matngunan ang unsa man galing ang imong nahimo. Kay intawon dili tiaw ang pagpayhot sa illegal nga droga, and again dili gina siya resort aron nga mauna lang himuon nimo nga solusyon aron nga masolusyonan ka ng imong problema. Kay pastilan, luoy ang imong pamilya, ha? Ang trabaho nga imuhang gibiyaan, dako kay kag responsibilidad diri syudad sa Malaybalay. Apan nabiyaan na nimo karon tungod kay nadakpan man ka niining illegal drugs, mga kasama.
Kuskus Batikos. Kuskus Batikos. Batikos.
Mauna nga karon di ra man gid ingon gagahitabo diri syudad sa Malaybalay nga nay mga individual nga nangadakpan, kundi sa tibuok probinsya sa Bukidnon, mga lugar, mga kasama, naagi mga dakpan sa pagpayhot sa illegal nga droga. Pero karon murag dako nga headlines ang nakahatag diri sa syudad sanglit usa ka government employee. Kay sa uban nga mga area, mga dakpan, mga yano ra man nga mga katawhan, mga inon uban mga notado gid nga mga drug personality, uban mga newly identified drug personality, uban ni undang na pero nibalik, uban mga nadakpan na padayon gihapon. Karon government employee gyud, mga kasama, in town, kaluoy basad. Pero imuha man ging gisudlan, so angayan gid nimo nga tubagon o agayan nimo nga tubangon kung unsa man galing ni ang imuhang kasaypanan.
RMN Kuskus Batikos.
Kitang tanan masayop man kita, moagi man kita sa panahon nga posibleng mga kasaypanan natong mahimo. Pero again, mga kasama, there's still room for change. Napay room for improvement kumbaga pa sa usa ka empleyado nga wala nakahimo sa iyang saktong tahas karon. But then again, susunod nga panahon posibleng makorek pa na nimo ang imong mga mistakes. Pero if ever, mga kasama, nasayop na ka unya da grabe na mga pagtulunan ang gihatag sa imuha. Grabe nag mga intervention sa gobyerno ang gihatag kanimo, pero nagpabilin lang gihapon nga sayop ang imong gihimo, di na na nimo sayop. Dili na na sayop kun dili desisyon na na nimo. Desisyon na na nimo sa imuhang kinabuhi nga padayon lang gihapon ka maghimo og mga kasaypanan.
RMN Kuskus Batikos.
Balik taon niya, mga kasama, alas pagpadayon ng atong programa. Oras sa tak alas 8:21 sa buntaga.
Tatak RMN.
May chance kang makadaog og limpak-limpak nga money-money. Kauban ang Bear Brand, Nescafe, Milo, Maggi ug Nestea sa Money Money sa Sari Sari Raffle Promo hatod ng Nestle. Visit our Facebook pages for more details. Promo runs from June 23, August 30, 2025. Per DOH FDA CFR permit number 0715 series of 2025.
Kasmooth sa hair.
Pero itchy na sad.
Kahumot sa hair.
Pero itchy na sad.
Ka-bouncy sa hair.
Pero itchy na sad.
Tiis ganda sa it.
Katiis ganda yarn!
Girl, basin di na makaya sa beauty shampoo.
Huh?
Stop the katiis ganda with Head and Shoulders every day. With regular use, get up to 100% dandruff-free beautiful hair with no visible flakes.
Kagwapa sa hair nga di jud matiis sa uban.
Pagsulay na karon sa Head and Shoulders.
Up to 100% dandruff-free with Head and Shoulders.
Mag Red Horse Beer, wag wasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Maniwala, magtiwala, inumin ang tama, wag wasak. Tayo tayo, sama-sama, lakas ng tama pero di wasak. Red Horse, extra strong, the number one beer, ito ang tama.
Drink responsibly. Balik-balikan ang swabeng astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly.
Manalo ng 1,000 pesos sa Land Bank Open Pay and Win Promo. Mag-download lang ng Land Bank mobile banking app, mag-open ng account, at magbayad ng bills gamit ang app. May chance kang manalo buwan-buwan until August 31, 2025. Visit Land Bank's official website and social media channels or branch near you for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 215204 Series of 2025. Land Bank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas and a member of PDIC and BancNet.
Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. I-schedule ang pagplansya ng isang beses sa isang linggo. Mas mabuti itong gawin bago mag alas 9 ng umaga at pagkalipas ng alas 9 ng gabi o sa mga oras na wala masyadong gumagamit ng kuryente. Para mas tipid, linisin ang mga aircon filter at condenser kada 6 na buwan at ugaliing isara ang mga pinto at bintana bago buksan ng aircon. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP.
Radyo mo Nationwide. RMN Kuskus Batikos.
Sige, mga kasama, atong mga kaigsunan pod nga mga namuhi diha og manok, baboy, baka, kanding, kabayo, itik ug uban pa. Gamiti pod na ninyo, mga kasama, og Vitagold Feed Supplementa. Tungod kay kining Vitagold maka-enhance ni sa ilang immune system ug makaboost sa ilang panglawas aron nga mahilayo sa mga sakit. Ang Vitagold, mga kasama, kumpleto kini sa mga vitamins, minerals, pre and probiotics, ingon man sa electrolytes ug amino acids. Ang Vitagold makatabang sa pagdako, pagbugat sa timbang ug himsog ang mga kahayupan. Ekonomiya kay daghan og sulod nga moabot sa 250 grams. Affordable, garantisado, epektibo kung maka Vitagold kamo. Ang dosage niini, usa ka kutsara kada usa ka galon nga tubig or usa ka kutsara kada 5 ka kilo nga bahog. Available kini sa Alticia Enterprises, G-Boy Agricultural Products Trading, Pulon Agrivita, Pau Pau Agrivit, Golden Rabbit Agrivit, mga kasama dito sa lungsod sa Maramag. Naapod mapalit sa Langasi Agrivit diha sa Barangay Aglayan na og sa uban pang mga Agrivit supply sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar. Sa Vitagold, inyong hayop mahimong gold, busa pag Vitagold na mo. Unya ay pod mo kalimot, mga kasama, sa EXL Makabuhay Plus 17 in 1 Coffee Mix sa ato mga kaigsuonan diha nga nangita og kape. Kini na lang EXL Makabuhay Plus 17 in 1 Coffee Mix ang atong gamiton, mga kasama, kay puno kini sa mga bitamina ug mga nutrients nga makatabang sa ato ang kalawasan para sa mga nagadayang balatian. EXL Makabuhay Plus 17 in 1 Coffee Mix, mapalit kini sa mga suki nga mga parmasya, butika, ilabi na diri sa Barcelona Store at bang sa atong stasyon sa Armen Diximbi, Malaybalay. Unya sa atong pagpadayon sa atong programa, mga kasama, ang Kuskus Batikos, ato ang atong hisgutanan kabahin na niining usa ka government employee nga nadakpan sa buy-bust operation, mga kasama. Duna tay mga text messages nga nadawatan gani diri, mga kasama, kabahin na usab niini. Unya matud pa ni 7137 nga gikinahanglan gyud, Sir Mark, ang pag pailawom sa drug testing niining mga empleyados gobyerno kay ang uban gani nga gina drug test, lakip na pod usab kini mga empleyados gobyerno, kinahanglan pod nga i-drug test. So aron nga patas matud pa, mga kasama, oh, gikinahanglan pod usab nga kay siyempre ang kini mga government employees mao manggod ang kapanaminan diha ba, kapanaminan sa to mga kaigsuonan nga tungod kay naa sila sa posisyon sa gobyerno, gikinahanglan nga magmatngon pud sila sa kung unsay angayan nila nga pangbuhaton. Dili nga tungod kay gobyerno mo, tungod kay naa mo nagtrabaho sa gobyerno, gikinahanglan aw kamo na hinuon mo'y mag ulo-ulo diha.
Kamo na'y mangusog, mga kasama, kay gasalig kay naas gobyerno. Unya nagtuo nga dili na mamahimong subject sa unsa man nga police operation. Dili dapat inana. Dapat nga magmatngon sa kaugalingon, dapat nga maoy gani manguna sa kaayuhan kay siyempre ang atong mayor diri sa syudad sa Malaybalay, wala gid taoy bisan unsa man nga ikasaway ninyo, mga kasama. Wala mo ikasaway kay grabing pagpaningkamot sa tong mayor. Grabing pagpaningkamot nga mapakita ang transparensiya sa pagpangalagad sa gobyerno. Gani nakadungog ta nga murag kaniray mayor makaingon ta nga dili gadawat og SOP sa mga proyekto diri sa tong syudad sa Malaybalay. Oh, asa mo makakita ni ana nga klase nga pagpangulo? Muna nga plastar, hapsay o hinlo ang iyahang gusto, mga kasama. Pero mao lagi bisag unsaon niya pagpaningkamot og tudlo sa iyang mga anak nga kanimoy angayan nga buhaton, di man gid na malikayan nga naagyoy mag lahi-lahi sa iyang bangag. Naay gusto nga mo patigbabaw, mga kasama, og gusto nga mamahimong unique ba. O tanawa, unique gid dakpan sa pagbayot sa legal nga droga.
RMN Kuskus Batikos.
Ana, good morning, good morning sa atong mga Facebook Live viewers na lang karon. Kang Ate Inday Evangeline Moralia Bulalhog, kang Ate Lilit Kugling Sungkit diya sa Kapitan Juan Lantapan, kang Julito Umol, shout out kasamang Mark ni Dudong Abay, Dudong Bangason, Ungki diha sa Alanib Lantapan. Good morning, good morning. Gikan kang Julito Umol. Kang Ate Lilit Kugling Sungkit, once again, good morning. Happy birthday daw SM June. Good morning. Kang Ate Nini Itsuna, kang Boots Umagap, good morning kasamang Mark. Pa-shout out sa Umagap family ug sa tanan akong mga silingan Purok San Jose. Malaybalay, para sa akong opinion, dapat lang i-drug test tanan trabahante sa gobyerno para patas ang laban, labi na mga office head, kay para mabail-an gyud og kinsay gagamit og droga. Tinuod, good morning. Unya kang Ate Magdalene Malabago Daog. Good morning, good morning sa imuha dati. Padayon sa pag-follow ug likes tong Facebook page RMN Malaybalay, mga kasama, aron di mo maulay sa mga naguna og preskong balita sulod ug gawas ning probinsya.
RMN Kuskus Batikos.
Napog kalimot sa mga mag-uuma ang Fungi Gold, pinaka-safe kining gamiton to prevent and control sa mga diseases, fungo sa humay, mais, gulay, prutas, bulak ug uban pa. Ang Fungi Gold sa kini ka organic based fungicide, epektibo, barato ug friendly sa tanom ug sa kinaiyahan. Compatible kining isagol sa Crop Gold 3-in-1 foliar fertilizer.
Alcohol is no more ang Maisa Fungigold. Magtimpla lang og 80 to 100 ml kada 16 litros nga tubig. Let's try natural sa Fungigold. Basta Fungigold fungicide, basta organic Fungigold, mapalit kini, mga kasama, sa inyong mga suki nga mga agri-supply.
RMN Kuskus Batikos.
Wala kita igong oras sa tong pagpanag-uban sa programang Kuskus Batikos, mga kasama. Daghang salamat na lang sa mga naminaw pinaagi sila tagsa-tagsa ka mga radyo sa AM sa DXMB 648 RMN Malaybalay. Ingon man sa 95.3 IFM News Bukidnon Matic o sa mga naka-view diha karon sa tong Facebook Live sa tong page RMN Malaybalay, mga kasama. Mosunod na ang uban pa mga programa sa RMN Malaybalay ug sa IFM Bukidnon. Inyo nakauban sa serbisyo publiko.